Bahay, guys. Tingnan mo dahil sa bagyo, ayan. Itong ano to, suha, guys, oh. Sayang kung makakain lang sana, oh. Ang lalaki pa naman, oh. Ayun, oh. Hindi kasi yan nakakain, guys. Sobrang pakla. Ayun yung puno niya, oh. Ayun, nakita niyo yan. Ayan. Oh, ang daming laglag. Pinuntahan namin dito, guys. Inalam namin. <laughs> Tingnan mo, may sumabit dun, oh. <laughs> Inalam namin, guys. Ayun pa, sa ilalim, oh. Mga nalaglag talaga. Ayun. Inalam namin kung ano nangyayari dito sa bahaan dito kasi lakas nga ng ulan kanina. Ng hangin, hangin. Hangin talaga, guys. Yan, ay, naku. Ito, ito, ito. Dalandan na to, guys. Malalaki sana to. Tapos matatamis to. Ang dami rin pala bunga. Pero ngayon parang maliit na siya, oh. Dito to sa kabilang bahay, guys. Dalandan yan dito. Ayan. Ang dami rin bunga. Lumiit na siya habang tumatagal, paliit na rin na paliit yung bunga. Ayun, oh, ang dami, ha. Yung binawasan kasi nila yung ano eh, mga sanga-sanga. Yun, ano itong hose na, mga tumba, guys, itong kawayan. Yan yung kawayan na tumba. Oh. At ito naman yung isang puno ng dalandan, ibang klase, makapal ang balat niyan pero matamis. Ayan, tingnan natin doon sa ilog, guys. Ayan, oh, mga ano na sanga. Ayan, oh, hindi naman masyado madaming damage dito kasi maliliit lang yung sanga dito. Tingnan natin. Ayan. Mga ano lang na dahon. Doon sa amin talaga kasi, ang lalaki kasi ng mga dahon doon sa amin. Ayan. Yung nangyari, guys, oh. Ayan, puno dito, mga ilog. Ang itim, ang dumi. Ayan, guys, walang natumba dito. Doon, ayun, doon sa kabila. Parang na, ano na puno. Ayan, ganyan dito, guys. Ang ilog, kita niyo. Oh. Ang labo. Maano kasi, makulimlim. Ulan pa rin ang ulan, pero humina na yung hangin. Ayan. Dito tayo sa kabila. Ano yung mayroon dito? Meron ako nakitang orange dito, guys. Ano? Tingnan mo, ano ko? Ay! Ha? Ay.